Hala, may Bombay! Hala, mama, may Bombay! Utang mo! Hala!
Lotlot? Saan yung mama mo? Magaling na ba?
Ikaw na naman? Di pa po. Tingnan mo nandun.
Tara, saan ba kasi yung mama mo?
Nandito po. Oh.
Hindi niyo pa rin pinapagamot yung mama mo?
Di pa po. Ba't ka pabalik ba? Maliligo ka ba sa mama ko? Maganda kayo yung mama ko. Tingnan mo sa picture.
Ayoko. Uubusin nito yung pera ko.
May pera ka pala. Bakit ka pa balik-balik? Ito mo yung mama ko, no? Sa lola ko. Ayaw mo ba? Ayun, no? <laughs>